Ngayong araw mga pare ko is maglilinis po tayo ng panggilid nitong Honda Click 150 natin. Nasa 5,000 kilometers na rin po yung tinakbo nito simula po nung kinargahan ko siya. Ako kasi every 5,000 kilometers din ako naglilinis po ng panggilid para ma-check ko rin kung may mga nag-wear and tear na ba dito or yung may mga kailangan na palitan. So dito tatanggalin lang muna natin yung mga tornilyo, gagamit po tayo ng 8mm na socket or T-wrench. Mas maganda kung T-wrench na po yung gamitin nyo para mas madali nating matanggal yung mga tornilyo. So kapag natanggal na po natin yung mga tornilyo na yan is matatanggal na po natin yung pinaka crankcase cover nito. Para matanggal po natin yung panggilid, kailangan po natin dyan ng impact wrench. Kung wala naman po kayo impact wrench, pwede nyo po gamitin yan ng white tool. Tapos yung mga socket po na kailangan nyo is 22mm at 19mm para matanggal po natin yung pulley at yung sa may bandang bell. So dito sa akin, ang ginamit ko po is impact wrench para mas mabilis po yung trabaho natin. So kapag natanggal nyo po yung dalawang tornilyo na yon, eh matatanggal nyo na rin po itong pulley tsaka yung pinaka torque drive niya. So ayan po yung mga lilinisin natin mga pare ko. Bali yung gamit ko pala na bola dito is 10 and 11 grams. So dito medyo magtataas tayo ng konti kasi napansin ko medyo mahiyaw yung set ko eh. Bago ko pala linisin tong CVT mga pare ko is pinili ko na muna yung bola na gagamitin ko. Bali ang isasalpak po natin dito is straight 12 grams para hindi masyado mahiyaw kasi kapag mahiyaw medyo malakas din po sa gas. Pero maganda naman ang arangkada nun. Pero dito kasi ginagamit ko lang siya pang daily. So kapag maglo-long ride ako, isiibahin ko rin po yung set nito. So dito yung gamit ko mga bola, nakalagay din po yun sa organizer, tapos meron po akong timbangan dyan. Maganda kasi may organizer po kayo na ganyan para yung bola hindi po maghahalo-halo, mas madali nyo po makukuha. Tapos dito ihiwalay din po natin itong lining dito sa may pinaka torque drive niya para malinis din po natin yung galamay ng mga lining. So gagamit din po tayo dito ng impact wrench. Ingat lang po kayo sa pagtanggal dito ng clutch lining kasi yung center spring po tatalsik po yan at baka may tamaan pa sa inyo. Dito sa akin inipit ko na lang po ng pako. So kapag natanggal nyo yung isang tornilyo na yon is ito bubuka na yan. Mahihiwalay nyo na po yung clutch lining assembly dito sa may pinaka torque drive niya. So lilinisin din po natin lahat yan mamaya. Ito okay, smooth pa naman po yung galaw nito. Kakalagay ko lang din po kasi ng grasa niyan eh. Ang susunod naman po natin gagawin is tatanggalin natin itong mga lock na to. Tatlo po yan, gamit lang po kayo ng flat screw. Ingat lang po kayo kasi tumatalsik po yan eh. Baka mamaya mawala yung pinaka-lock na yan. Hindi po pwedeng may kulang na lock dyan. Baka kumalas po yung ating clutch assembly. So kapag natanggal niyo po yung tatlong lock na yun, tanggalin niyo na po yung pinaka-cover na to. Dito medyo pinukpok ko lang ng sakit kasi medyo mahigpit siya eh. Susunod naman po natin tatanggalin is itong clutch spring. Dito naman, ang diskarte ko dito, gumagamit po ako ng vice grip. Sa ganitong paraan kasi dito ako mas komportable tanggalin yung mga clutch spring eh. Pero depende din po sa inyo eh. Yung iba gumagamit po dito ng mga screw pantanggal or mga plies. Pero dito sa akin, vice grip po. So kapag natanggal nyo yung tatlong spring mga pare ko, matatanggal nyo na rin po yung tatlong galamay nito ng lining. Dito naman sa akin, swabe pa naman po yung galaw niya, hindi po matigas. Pag kasi po matigas yan, dyan po nagsisimula yung dragging eh.
Hindi po nakakagalaw ng maayos yung pinaka-lining natin. Pero dito okay pa naman. So makita natin yung pinaka-damper ko dito is JBT. Yung stock kasi niyan goma, pero dito hindi siya goma eh. Yung mga materials na ginamit dito parang yung sa mga pliable din. Medyo matigas siya. So ayan, tatanggalin nyo lang din po yan para malinis natin mamaya yung pinaka-assembly natin. So ayan po yung mga lilinisin natin lahat. Medyo marami po talaga kapag naglilinis po ng CVT. Dito naman mga pare ko, ang gamit ko pang panlinis dito eh degreaser. Yung iba gumagamit ng Joy o kaya gasolina. Pero sa akin kasi degreaser eh. Kaya-kaya talaga nito tanggalin yung mga grasa-grasa. Doon kasi nakadesign ng degreaser eh. Maganda kasi dito sa gamit ko na degreaser, bumubula siya. Para siya pinaghalo na sabon, tapos degreaser. Tapos gumamit pala ako dito ng brush na pang paint. Yan po yung pinanglilinis ko dito sa may CVT ko para mas maabot ko po yung mga sulok-sulok. So dito kuskusin lang po natin ng mabuti yung mga CVT parts natin para yung mga dumi or yung may mga talsik ng grasa is mawala talaga siya. Dito na mga pare ko, nilinis ko na rin po yung part na to. Ginamitan ko rin po siya ng degreaser at itong brush na pang paint. Maganda kasi dito no, nalilinis ko talaga yung pinakasulok-sulok niya. Pagkatapos po niyan is binanlawan ko na po siya ng tubig. Pagkatapos nga natin malinis yung mga CVT, ang ginawa ko po dito is pinatuyo ko na po siya. Bali nilagay ko po siya dito sa may basahan para ma-absorb yung mga pumapatak na tubig. So yan, hahayaan ko lang dyan siya na matuyo habang nagmemerienda ako. Para after ko magmerienda, isasalpa ko na lang ito. Bali ito mga pare ko, natuyo na nga po siya. Ang ginawa ko po dito sa may pinaka torque drive assembly, yung mga galamay na yan, yung poste na yan, is pinahiran ko po siya ng grasa. High temp po yung gamit ko dito ha. Bali makita nyo no, manipis lang po yung pahid ko dyan, as in sobrang nipis lang. Hindi kasi pwede na maraming grasa kayo ilagay dyan kasi kapag marami po yan, kapag umikot yung CVT natin, tatalsik po sa loob ng CVT natin, malalagan ng belt at kakabuse po yung pinaka CVT system natin. So dito as in sobrang nipis lang talaga para malubricate lang yung mga clutch lining. Tapos ikakabit na po natin yung mga damper niya. Hindi po pwedeng wala yan mga pare kasi kapag wala po yan, ang pakiramdam nyo po sa motor nyo ma-vibrate or yung dragging na tinatawag nila. Isa rin po yan sa pinagmumula ng dragging kapag sira na yung rubber damper dyan. Tapos ito, ikinabit ko na nga po yung mga lining. Kailangan smooth po yan kasi kapag hindi yan smooth, dyan din po magkokos yung dragging. Kapag naikabit nyo na po yung tatlo na lining na yan, sunod natin ikakabit yung tatlo na clutch spring. Bali yung clutch spring ko dito mga pare ko, stock lang yung gamit ko dito. Para pagpiga ko ng throttle, kapit agad yung lining. Mas maganda yung response. Syempre, pag ibabalik ko ito, gagamitan ko din po siya ng vice grip kung ano po yung ginamit ko kanina. Para saan kasi dito, mas madali sa akin paraan nito eh. Dito ako mas komportable, magtanggal tsaka magkabit. Tsaka medyo malambot lang din yung spring na gamit ko. Stock lang din kasi to. Pero nagtry din ako dati ng 1000 RPM. Kayang-kaya rin naman ng vice grip. Pagkatapos nga ikabit yung mga pare ko, ito naman po isunod natin yung pinaka harang niya dyan. Tapos ikakabit na natin itong mga lock niya. Tatlo po yung lock na yun ha, hindi po pwedeng kulang yan. Kasi kapag kulang yan, possible kumalas po yung pinaka-torque drive assembly natin. Gamit lang po kayo ng plies or long nose para maikabit nyo po yung mga circlip. After po nyan is i-assemble na po natin siya dito sa may pinaka-torque drive, itong clutch lining assembly. Ako naman, ito yung diskarte ko. Ginagamitan ko po siya ng paa ko kasi wala akong katulong eh. Tapos babarilin ko din siya ng impact tool or impact wrench. After nyan, pwede na po natin ikabit dito sa pinakamotor natin itong CVT system. Ang ginagawa ko, nilulubog ko muna po yung belt dito sa may pinaka-torque drive. Pag nalubog na yan, inilagay ko na po yung mga bola dito sa pulley. Bali, straight 12 grams po yung gamit ko dito para hindi masyado matakaw sa gas kapag ginagamit ko siya dito sa amin, mga sa labasan, pambili ng ulam, pang grocery. Pag naikabit na po natin yung mga pare ko, assemble lang natin itong backplate, tapos yung pinaka-bushing niya or yung pin, tapos isalpak na natin siya dito. Sumunod natin, lalagyan natin yung torque drive tsaka yung belt. Ganyan po yung pagkasunod-sunod ko pag nag-assemble ako dito eh. Syempre, lagyan natin ng 1 mm na washer. Pwedeng wala yan or pwedeng meron, depende po kasi sa timpla nyo. Tapos ikabit na natin yung mga ibang kulang, yung mga tornilyo, washer. Dito naman sa may torque drive, yung wag nyo po kakalimutan yung bell. After ko nga mahigpitan mga pare ko, no, gagamitan ko ito ng torque wrench para andun tayo sa standard ng torque ng mga tornilyo. Bali dito po, ang nilagay ko po dyan is 49 Newton meter. Doon naman po sa may pulley is 54 Newton meter. Pagkatapos nyo po maikabit lahat po ng pyesa, ibalik nyo na po itong pinaka-crankcase niya. Sa paghigpit po nito mga pare ko, saktong-sakto lang ha, wag po kayo masyado manggigigil kasi madali po ma-lost thread ito. Kaya dito sa Honda Click ko, kahit sobrang tagal na ako naglilinis ng panggilid, wala pa sa akin nalo-lost thread dito sa mga crankcase ko. Kasi may ingat talaga ako dito pagdating sa mga torque. Kung gusto niyo naman po na makasiguro kayo, gamit lang po kayo ng torque wrench, yung maliliit. Tapos ang gamitin niyo po is 10 Newton meter kung hindi niyo po tansyado. Ako po kasi tansyado ko po dito kasi sobrang tagal ko na po nagbubukas nito. Eh kabisado na po ng kamay ko yung pakiramdam ng saktong-saktong higpit lang dito sa crankcase. Pag kasi maluwag naman po yung pagkakakabit nyo, may malalaglag po na tornilyo niyan. At magtataka kayo sa susunod po nyo na linis, eh may kulang na na tornilyo kasi nalaglag na po yung iba. Nangyari na rin po kasi sa akin yon. Kaya dito may ingat ko na hinihigpitan yung mga tornilyo. After nyo nga po dyan, eh ligpitin nyo na po yung mga kalat nyo, yung mga tools po, itabi nyo na po. Kasi baka magalit po yung misis nyo o kaya yung mga asawa nyo, mga jowa nyo, mahirap na. Para wala lang ingay mamaya. So yun lang mga pare ko, no? Salamat po sa panonood.